Ayan.
Sir, birthday mo pala. Kahit di mo ko yung inimbitahan, babatiin kita.
Kuripot ka.
Happy birthday.
Kuripot.
Pero hindi ako papayag na mas magaling silang magkagatlabi para sa akin, di ba? Umpisa ko na.
Tirahin mo, hindi papayag na walang tirahan.
Uno, dos, tres.
<laughs> Parang ang sama.
Hindi, kailangan okray mo si sir.
Okay mo si sir. Tirahin ko ba?
Oo, lahat may okrayan dyan.
Sir!
Ba't dumadami yung lahi niyo?
Ano ba gusto mo sa lalaki? Kala mo naman.
Sir! Ba't dumadami yung lahi mo, sabi ni Mike?
Tarantado.
Eyo. Di, ano man na turuan? Sir, okay lang kung magtatanong ako sa inyo. Hindi naman kayo nabubuntis, bakit dumadami lahi nyo? Joke! <laughs>